Sit na ano.
Sit na, sit, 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 sit.
Hi, ano, hi Beyonce. Hmm. Bakit?
Opo na.
Kung saan saan ka na naman tumitingin ah? Ano ba? Kumusta? Hi. Sumunod ako kasi naiwan yung grocery. Baka kay...
Naiwan namin yung grocery, kaya pinasunod namin.
Hmm.
Nagulat ka ba, Beyonce?
Hmm? Hmm. Bakit?
Nagulat si Beyonce, di mo na-expect? Ah, di niya na-expect.
Nagtaram ka. <laughs> Hi. Oh, buksan mo na. Okay, ako na.
Ayan, unbox na naman ah.
Ayun. Ay, paborito mo to, no? Paborito mo ako nag-unbox nito. Joke lang. Oh.
Ikaw pala ang makakasama, hanap ko noon.
Sige lang, kaya na. Okay lang, madali lang naman. Thank you. Wait, parang natatamimi ka. Ano ba? Palit naman tayo, ako naman magaganyan. Hindi ko na lang sasabihin ko eh. <laughs> Ako na mga ganun. Ikaw magsalita.
Ah, tama, balik kayo. Change personality.
<laughs> Hey, kumusta ang Pasko? Bensei.
Ayos lang po.
Kumusta ang Pasko? Nasa labas ang kausap niya. May nakikita ba akong may nakikita ba kaming ano kung an, na di, na, na di, na di namin nakikita? May nakikita ka?
Wala dyan si Kuya Edu na dito.
Dito ka magpo dito ka mag-focus oh. Dito ang tingin. Ito ma-unbox tayo. What?
Wow! Ay na, okay Eds.
Oh, ano nga?
Nakaaga ko ngayong araw na to.
<laughs> Ikaw lang hindi.
Ka.
Dapat siguro si R J na nag-unbox nito para nakakano eh.
Harap.
Para ito, para
Este, parang kayo.
Oh, si Beyonce na lang, si Beyonce.
O, sige, sige lang. Eh, sana all.
ikaw na mag-ano. Oh. Ikaw naman magsarap.
Salamat po. <laughs>
<laughs> Salamat po. Salamat lang. Ano, pagkano mo? Chichiria. Ito, may pang tinapay na kayo sa New Year. Ito ay, chicharan, toothpaste, Palmolive, shampoo, sabon.
Yan, Colgate. Yun.
Bago ito kay Arjun.
Wala, dami ko narinig ko.
<laughs> Sa'yo ito lahat dapat eh.
Nasali ako.
Ito po. Uy, may Graham.
Uy, sana all.
Sana all.
Paborito ko yan ah.
Sana all.
Nancy, baka
Lutuin mo to. Para pag naka-stop over minsan dito, meron tayong pang ano.
Ay, grabe.
Pwede minsan tumambay dito. May mga scout ako sa Pambuhan ay sa ano, Tarom, ang layo. Kailangan ko ng merindalan.
Hindi na nakasalita.
Ang lahat
Malayo ako, malayo ako, baka. Yan.
Baka masyado malakas ang magnetic power mo daw.
Natitense.
Masyadong malakas ang power mo daw ay.
Kaya nga eh. Malaki. Pag, luma eh, pag lumayo akong ganito, nakakasalita ka, di pa? <laughs> Ano, masaya ka? Sa binigay namin? Opo. <laughs> Pero bata, ano? Ito, tinapay. Oh, ito, naalala mo to? <laughs> Royal, Royal mo. Ah, huwag na tayo mag ano. <laughs>
Uh,
Joke lang. Kasama to ng ano? Ng Graham.